Mga kapatid, eto na nga. Hot topic ang paglantad ng nagpakilalang dating karelasyon at anak ng yumaong master rapper na si Francis Magalona. Ang vlogger-influencer namang si BossToyo na bumili ng memorabilia ni Francis, iginiit na hindi gawa-gawa ang nangyaring big reveal sa kanyang online show. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Nakita niyo na naman sa letter na I love you so much. So, meaning to say, may relationship. Okay? So,
Ah, relationship with Sir Francis.
yes.
Dahil sa vlog na yan, nabulabog ang mga marites online.
Oo, year two thousand seven.
Ang legendary rapper na si Francis Magalona may anak umano sa ibang babae. Sa online show na Pinoy Pawn Stars,
Taga saan po sila?
Imus Cavite.
kinuwento ng dating flight attendant na si Abigail Rait ang naging relasyon nila noon ni Francis M. Kasunod yan ang pagbebenta niya ng jersey ng master rapper sa online influencer na si BossToyo.
Ito, ito, ma'am. Mabibili natin. Pero, konta lang.
For proof, with matching letter at pictures pa ang jersey.
Hindi lang, kinikilabutan naman ako.
Kasi nanganak ako September eight.
Emosyonal naman si Abigail nang ibahagi kung bakit ngayon lang sila lumantad.
So, eight months yung tiyan ko. Kasi for fifteen years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya.
Nabenta naman kay BossToyo ang memorabilia sa halagang kalahating milyong piso. Sa panayam naman kay BossToyo ng programang One Balita Pilipinas, iginiit niyang hindi scripted ang naging paglantad ni Abigail at anak nitong si Cheska.
Cheska. So, siya nagpaalam sa kanya.
Aniya, hindi na siya nagduda kay Abigail dahil sa kumpletong pruwebang ipinakita sa kanya.
You just have to wear it or hug it or, or
Kabilang na riyan si Cheska, na kamukhang kamukha umano ni Francis.
So, sige nga, pwede ba sample ng yan ng daddy mo?
Boss Toyo.
Kamukhang kamukha po. Tapos may pictures.
So may dala si
Tsaka ma'am, kasi never ako nag-doubt na may pupunta sa store ko kasi alam naman nila ma'am na nasa social media para gumawa ng story. Pero ma'am, yung sa tingin ko ma'am na may involved na mga nasa celebrity status at mga famous, imposible ma'am na sirain po nila yung pangalan nila sa mga ganong halaga lang ng bagay.
Sinubukan namin kunan pa ng pahayag ang mag-inang Abigail at Cheska Rait pero hindi pa sila tumutugon sa amin. Ganon din naman sa kampo ng misis ni Francis na si Pia. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.